Ah, may nanumduman, ano, amo itong dito nagbagagimbilinan. Nakausap na natin si Tay, Has, Tay Hamin Ragas. Ang bahay daw nila, kung paano natin nakontak siya, um, humingi tayo ng uh, number doon sa pinagtatrabahoan, doon sa Tanauan two Elementary School. Mamay kala ito, nakabiling dahil kitang paagi, ano? Oo, pinagila ito na buligan, may daw na bumul, may daw bumulig. Kaya natin ginagiyan kakulo, kung nanunumduman, may daw din usa nga lagas na nagbabaktas, iya gintutungayan yung kanyang bisikleta. So, nakita nyo naman na sobrang flat. Nakikita nyo naman sa video, di ba? Oo, tapos in-offer natin, pasakayin, para um, dalhin niya dun sa vulcanizing. Eh, nalaman natin na wala pala siyang pambili. Eh ngayon, meron pong nagbigay ng uh, pambili ng kanyang ano, kasi ang, ang layo pala ng kanyang pinaglakaran, ano? Imagine mula rito. Ah, hindi lang mula rito. Oh, doon sa dulo. Oo, andito siya sa may ano, may Pago.
Diyos na lang. Diyos magbalos.
Diyos magbalos.
Kapag nakakuan hini, bulig iya.
Matikadi kita, katapos pa lang, katatapos pa lang natin mag-usap. Nakausap na natin si Tay, Has, Tay Hamin Ragas. Ang bahay daw nila, kung paano natin nakontak siya, um, humingi tayo ng uh, number doon sa pinagtatrabahoan, doon sa Tanauan two Elementary School. Mamay kala ito, nakabiling dahil kitang paagi, ano? Oo, pinagila ito na buligan, may daw na bumul, may daw bumulig. Kaya natin ginagiyan kakulo, kung nanunumduman, may daw din usa nga lagas na nagbabaktas, iya gintutungayan yung kanyang bisikleta. So, nakita nyo naman na sobrang flat. Nakikita nyo naman sa video, di ba? Oo, tapos in-offer natin, pasakayin, para um, dalhin niya dun sa vulcanizing. Eh, nalaman natin na wala pala siyang pambili. Eh ngayon, meron pong nagbigay ng uh, pambili ng kanyang ano, kasi ang, ang layo pala ng kanyang pinaglakaran, ano? Imagine mula rito. Ah, hindi lang mula rito. Oh, doon sa dulo. Oo, andito siya sa may ano, may Pago. Sumamay kalating ka. Kirarayot nga yung binaktasan, ano na kita may Pago. Kapilya. So tatawagan ta di. Ay, ba di na. Mano Amin? Aw, ikaw to. Mano Amin? Oo. So kumusta? Kumusta man?
Kaya magandang tao.
Maalala nyo. Okay. Maalala nyo kahapon, ano, nadaanan lang natin si...
Sacrifice.
Oo, sacrifice.
Ay, huwag kumatin mga sacrifice.
Sakripisyo ko ano. Oo, kailangan ano, bibidyo kita, ano? Okay, nabidyo na kakulop.
Ah, sige lang. Problema ito.
<laughs>
Ano Mga kita. <laughs> Ato, dengan to kita di share it.
Baga, ah, uh, pinagilan at baga sugad ano nga kuan, may dadayon baga binulig ano.
Boleh kay action lang.
Waray, waray man nga ni kita mga arong bulig.
Hindi, ikaw ang kuno. Ang Diyos ang may awa, nasa tao ang gawa. Kaya bilib.
Mm. Oh, okay. Waray man kita mga arong bulig, baga aton lato nakuhaan.
Ah, mali. Baga ma, baga.
Pero may daluwat, baga umaksyon dayon ano.
Baga ma, baga makuhaan ti kasing-kasing, baga makiuligon.
Oo. Mahina ton ngayon mo bisikleta.
Panhatag lang na liwat.
Outro lang tatag.
Hatag. Pag birthday ko ang September seven, mga regalo ako, greg, greg na ko, pero lawat na lagi ako.
Oo. Kakano, kakano?
At September seven, oo na pa.
Anya na nga September. Ah, tuig.
One, one year na yan, at September seven.
Ah, tag mo na ngayon.
Hatag mo, tao, tao, lao man tao liwat.
Mo may kala ano. Ano ito yung gingaran eh?
Benjamin Cesar Raga.
Oh, Benjamin Cesar Raga.
Cesar Raga, oo.
Ano ako nung tadto, pagkuha ng bisikleta, tatawagan ka, kuha na lang bisikleta at ayad na. <laughs> Pero kay makori man, kay gindadara kong tadto ang bisikleta nga to, ball.
Right.
Anyway, ada naman, okay, okay, okay. Ano po, karga-karga na natin. Oh, siya na lang yan pinakuha, no? Oh, ano tayo, ano yan, ano, para baga, kuha.
Kaya na, ay.
Sige, hawas.
Kaya
Oho. Ano kaya? <laughs>
panggunit man ini.
So, sinangot. Ay, sinangot na yung bag ko. Oh, siya man. Oh, man. Oh, bakit nakamaksim ka tim kuwan? O Maxis.
Magsis na ini.
Oo. Pagpera tuan kuan? No, papatawad ta na lahiya, no?
Karato. Ay.
Mm.
Ay.
Tay, adi man, no? Adi na.
Ang
Mamay ka la. Adi dong. Mm. Binamin. Oo. Tao tayo, no? Oh. Mamay ka la.
Hindi ka
Malaksi. Malaksi.
Iya, trabaho.
Mm.
Iya, trabaho ang tao.
Ada tayo naman ito masisiring inihan sponsor.
Ala kay
<laughs>
kay itiya kaluoy, Diyos labi iya liwat mabalos.
Ah.
Diyos magseri ko, ang Diyos magbalos.
Diyos na lang, no? Diyos magbalot.
Kapag nakakuan hini, bulig iya. Paghatag Diyos sa iya liwat, magbalos, kinabalos yun. Mas mahalaga liwat.
Mm.
Kaya mo nakalimutan kay Diyos kumate ko.
Ah.
Kapwa, kap, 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 kapwa tao.
Nagkikita ito, nagkikita.
<laughs> Diyos, tao, Diyos.
Mm.
Eh,
Salamat, salamat ang sponsor ini.
Okay.
Kay baga kita naigyan taman langan ini.
Yan na. Oo, oh, adlaw Kuwan kanlutan.
Ah, di na tatay. Ada naman tay.
Ada kay ano no?
So karon ta nalanay. <laughs> Ha?
Mag magkikita kay sa adlaw-adlaw.
Oh, thank you, thank you, thank you. Oh, ha, tay, hinay ha.
Ay, oo.
Oo.
Ano na sana pasalamat.
Oo. Basta hamo ito, hindi mo pinalaw baga.
Oo.
<laughs> Makukanan na.
Oo, kaya daw ini kultura.
<laughs> Opo. <laughs> Sige tay, hinay ha.
Sige, oo.
Kaya pa man, ano?
Ay, kaya pa ina ako.
O, basta ha, hinay.
Amo, tas swerte kong taong.
Oo, baguhan na niya.
Oh, may kwarenta tang pasahe kada adlaw.
Oo.
Ang kuwang ini.
Paray na.
Kabulan.
Dak.
Mayor, mayor pat ko ani.
Oo.
Gastos. May ganun taon ko.
Ah. Sige tay, hinay ha.
Sige, oo.
Oo. O, adi liwat, ani mo kwan. Service charge. Oh, thank you ha.
Oy, thank you.
Thank you. Aw, aton resibo ngayon. Okay nang lanong ko ini. <laughs> Oo, mainit ka maturan naton. Kaya malit at papa siring nga kuan. Ada ano man so karon talanay ha. Thank you so much. Tay, oo. Sige tay. Or ah. Opo. Uh-huh. Okay. Ah, may kalan. Thank you, thank you.